Bakit parang bangungot ang B I R para sa maliliit na negosyante? Para sa maraming Pilipino, ang ideya ng pagpasok sa negosyo ay hindi lang tungkol sa puhunan, produkto, o sipag, kundi sa takot. Takot sa malalabong patakaran, takot sa matitinding multa, at takot sa B I R, isang pangalan pa lang, parang babala na agad. Maliit na negosyo ka lang, pero para kang kriminal kung may kulang kang papel. Kahit hindi mo sinasadya, kung mali ang resibo mo, late ang filing mo, o kulang ang libro mo, buwelta agad ay penalty na libo-libo. Imbes na kita, parusa ang kakaharapin mo. Wala ka pang kinikita, pero hinihingan ka na ng tax. Magkano lang ang benta mo kada araw? Pero kailangang may resibo ka, may journal, may ledger, may tax return. Kapag nalito ka o may na-miss na deadline, automatic violation. Hindi mo alam kung saan magsisimula. Walang malinaw na gabay. Walang nagtuturo. Minsan, parang mas gusto pa ng sistema na magkamali ka para mapatawan ka ng penalty. Kaya ang iba, mas pinipiling huwag na lang. Magtinda na lang online o sa palengke ng walang rehistro, basta huwag lang mapahamak sa batas. Kaya oo, isa ito sa malalaking dahilan kung bakit takot ang Pilipino magnegosyo. Hindi dahil tamad sila, kundi dahil sa isang sistemang tila mas madali pang lumabag kaysa sumunod. Kung gusto nating dumami ang negosyante sa bansa, dapat hindi takutin, kundi tulungan.